Ayan guys, dumating na po yung in-order natin na ano, ceiling fan. Ngayon bubuksan na po natin. Ayan. Para ma-check po natin kung okay po siya. Ayan. And guys ha, bili lang kayo, uh, punta kayo sa may yellow basket ko, no, para maka-order kayo ng ganitong klase ng ceiling fan. Mababa lang po sa kuryente to, no. six watts lang po. Opo. six blade na po siya. Ayan. Ito na yung guys, mm, pinakahihintay natin. Kasi sobrang init ngayon. Tsaka syempre ayaw natin tumaas yung ano natin, yung kuryente. Ayan. Ayun. Ito yung ceiling fan, no. Ceiling fan natin na hindi siya maingay. Ayan, pag ginamit po. Testing din natin yan guys. Ang gawin nyo lang guys, napakadali lang tong ano, no, ikabit. Tutusok nyo lang siya ng ganyan, no. Ayan. Pag ganyan po. Ayan. Tapos pag natusok na to guys, ayan. Hmm. Ayan, tusok nyo na siya ng ganyan guys. Sunod-sunod nyo lang po siya. Ayan. Hindi naman tatanggal yan guys, no, pag nilagay nyo na po. Ayan. Napakadali lang po siyang ano, ilagay, tsaka ayusin. Ayan. Six blades na po yan, no. Malakas na po yung hangin yan pag uh, ginamit na po natin. Ayan. Ayan guys. Nakabit ko na po siya. Napakaganda. Ito testing na lang po natin guys. Ayan. Ayan sa mga nanonood ha. Ayan. Click nyo lang po yung ano, yellow basket para maka-avail kayo ng ganitong ano, ceiling fan. Tipid pa sa kuryente guys. Ayan. Ngayon, tetest na natin guys, no, para makita natin kung ayos ba siya. Ayan, dito tayo guys. Lapit tayo sa may kuryente. Ayan. Ayan guys, hahawakan ko siya guys, no, para makita natin, no? Wala siyang ano, problema. Ayan, saksak natin muna, no? Ayan po. Ayan. Ngayon, subukan na natin. Yun. Uy, ayos guys. Okay na okay. Ayan. Ayan, malakas din siya guys, no. Hindi siya maano, hindi siya maingay guys. Lakas oh. Tahimik lang po. Sarap-sarap ng ganito. Ayan. Guys ha, click lang niyo po. Salamat.